Hey mga kababayan, ngayon, tatalakayin natin ang pagbili ng used na sasakyan dito sa Poland. Alam kong medyo mahirap maghahanap ng kotse, lalo na kung bago ka lang dito. Kaya nandito ako para gabayan kayo. Una, dapat may sapat kang pera, hindi lang pambili ng kotse, kundi pati na rin sa mga posibleng pagpapaayos at maintenance. Mag-ipon ng extra para may panggastos ka sa mga biglaang pangangailangan. Pangalawa, mag-research muna. Alamin mo ang iba't ibang modelo na gusto mo at kung magkano ang presyo ng mga ito dito sa Poland. Pwede kang mag-check sa mga website tulad ng O L X, Otomoto at Allegro. Makakakita ka roon ng mga binebentang kotse kasama na ang presyo at kondisyon. Pangatlo, importanteng personal mong makita ang kotse. Huwag basta magtiwala sa mga litrato online. Makipag-appointment sa seller para masuri mo mismo ang kotse. Tingnan mo ang makina, gulong, preno, at iba pang parte. Kung hindi ka masyadong bihasa sa teknikal na aspeto, pwede kang magsama ng mekaniko para matulungan ka. Pang-apat, suriin mo ang mga dokumento. Siguraduhin kumpleto at lehitimo ang mga papeles ng kotse. Tingnan mo ang registration papers, proof of ownership, at service history. Mahalaga ring walang utang o pending na multa ang sasakyan. Panglima, mag-test drive ka. Ito ang pinaka-epektibong paraan para malaman ang kondisyon ng kotse. Sa test drive, mararamdaman mo kung may problema sa makina, transmission, o iba pang bahagi. Pakinggan din kung may kakaibang ingay habang nagmamaneho. Panghuli, huwag magpadalos-dalos sa pagbili. Maraming kotse ang available, kaya huwag kang magmadali. Maghanap ka ng iba't ibang options at pagkumparahin mo ang mga ito. Piliin mo ang pinakamaayos at pasok sa budget mo. Sana nakatulong ang mga tips na ito sa paghahanap ng second-hand na sasakyan dito sa Poland. Kung may mga tanong pa kayo, i-comment lang sa baba at gagawin ko ang makakaya ko para masagot ang mga ito. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang mga tips. Salamat sa panonood.